Mm, so ito ah, pag-usapan po natin. Kahapon kasi, eh, medyo magulo pa kung sino yung mga pumirma at hindi eh. Kasi yung sulat, medyo hindi mo mabasa minsan. So mer- ngayon meron na tayong final list. Pag-usapan po natin yung mga hindi pumirma at ano yung mga posibleng dahilan bakit hindi sila pumirma. Okay? Unahin natin sa Mindanao, okay? Sa Davao, okay? So obviously, baluarte ito ng mga Duterte, yung buong Davao region, malakas sila dyan. Um, isa lang ang pumirma. Okay? Sa, yung representative ng Davao del Sur, siya lang yung pumirma doon sa impeachment. Itong walo ay hindi. Um, of course, yung sa Davao City, yung tatlong congressman hindi pumirma. Si Pantaleon Alvarez hindi pumirma. Um, ang interesting name here, si uh, Almario Chino, okay? Na alam natin kakampi ng admin, asawa ni Migs Nograles, hindi pumirma. So, isang posibleng reason na naiisip ko ay uh, delikadesa dahil yung kanyang misis ay uh, tumatakbo kalaban yung kapatid ng Vice President. So, parang medyo pangit nga naman, ikaw yung sumusulong ng impeachment, yung asawa mo kalaban yung Duterte. So, tapos, uh, so yun ang nakikita ko kung bakit hindi pumirma itong si Almario kasama nung kanyang misis na si Migs Nograles. Okay? Uh, sa Mindanao, ang mga iba pang hindi pumirma, um, si Hataman sa Basilan, sa, Kalu- sa Kaluran, Sultan Kudarat, Lumayag, South Cotabato. Yung tatay ni Migz Zubiri, hindi pumirma. Okay? So, iniisip ko siguro ayaw nilang maimpluwensyahan yung magiging uh, paglilitis ng kanilang mga anak, uh, ng kanyang anak, si Migs. So, hindi siya bumoto para sa impeachment. Hindi siya pumirma. So, si Rufus Rodriguez, yan, may mga nagulat din dito. Hindi siya kasama sa mga pumirma doon sa uh, impeachment case. Punta naman tayo sa Visayas. Ang notable name here na hindi pumirma, si Richard Gomez. Okay? Si Richard Gomez, napapansin ko, uh, yung kanyang nagiging direksyon is uh, parang in a way, parang nagiging Duterte na tough on drugs, tough on crime. At yan naman ang kanyang advocacy mula nung nagsisimula pa, mamamayan ayaw sa droga. So nagigets ko kung bakit yan ang nagiging direksyon ng isang Richard Gomez. Uh, and ano, it, it makes sense. Kumbaga ako ay nakikita ko ma- ma- maganda itong uh, future sa politika ni Richard Gomez when he chooses to run for a higher position. So ganun yung nagiging positioning niya, parang ma- mala-ala Duterte na tough on drugs. At maganda naman yung nagawa niya doon sa ano eh, sa kanilang lugar diyan sa Ormoc. So si Richard Gomez yung pinaka high profile dito na hindi pumirma.
Ang isa pang notable din, yung kapatid ni Loren Legarda na congressman ng Antique, si Antonio Legarda. Um, yun din, isang naiisip ko din para hindi din maimpluwensyahan yung paglilitis ng kanyang kapatid na si Loren, na isa sa mga senador na na magsusuri, magjujury dito sa kaso. Um, bukod doon sa Negros Oriental, si Sagarbarria, uh, hindi pumirma. Si uh, Kiko Benitez, hindi pumirma. Ayan. Hindi pala to yung, akala ko ito yung anak ni Albee, iba pala to. Sa Cebu, dalawa lang yung hindi pumirma. Si Rachel Dermar ng Cebu City at si P J Garcia ng third District, kapatid ni Gov, hindi din pumirma. O, nag-yorme yan noong nakaraang eleksyon eh. O tapos, um, ayun, yun yung sa Visayas. O sumunod naman sa Luzon. So, ang, ang notable dito, yung dalawang uh, Cavite. Si Jolo Revilla at si Lani Revilla. Meron pa silang isang kapatid, si Jolo, na sa party list Agimat, hindi din pumirma. So yung tatlong Revilla, hindi pumirma sa impeachment case. Siguro para hindi makaapekto sa pagtakbo ni Senator Bong ngayong eleksyon, maaring yun yung naging dahilan. Tapos uh, kasama din siya sa Senado bilang jury. So yun yung posibleng dahilan na kaya baka hindi pumirma itong mga to. Of course, marami pa yan pero hindi ko talaga sure. Um, sa Cavite, si Advincula ng Imus, hindi pumirma. Eh, sa Laguna, ang hindi lang pumirma, si Len Alonte. Sa Batangas, ang hindi lang pumirma, si Lianda Bolilia. O sa Rizal, tatlo yung hindi pumirma. Si Duavit, Tanjuatco, tsaka si Garcia. First to, first to third district, hindi pumirma. O sa ibang part pa ng Luzon, sa Marinduque, si Lord Velasco, dating, uh, dating uh, speaker, hindi pumirma. Si Jose Alvarez ng Palawan, yun, kaalyado din nila dati, hindi pumirma. Ng mga Duterte dati, hindi pumirma. Yung tatlong ko ng Masbate, hindi pumirma lahat. Okay, yung tatlong ko ng Masbate. Um, sa Sorsogon, si Marie Bernadette Escudero, hindi pala pumirma. Okay. Um, ayun, so maaring connected kay Chiz Escudero para hindi ma-impluwensyahan o ano. So, yun, hindi sila kasama doon. Um, ito, Catanduanes, hindi pumirma. Si Panotes ng Camarines Norte, hindi pumirma. Si Joey Salceda. Okay, si Joey Salceda. Actually, mali yun. Hindi pumirma si Joey Salceda din. Oh, sa North and Central Luzon naman tayo. Um, of course, inaasahan na natin na hindi kasama sa pumirma si former President Gloria Macapagal Arroyo. She is a, a strong ally of Sara Duterte. At uh, man, hindi siya talaga sumama. Um, kasama niya sa Pampanga, hindi din pumirma si uh, Carmelo Lazatin uh, sa first District.
Yan. Tapos sa Pangasinan, dalawa yung hindi pumirma, si Celeste tsaka si Guico. Sa Isabela, dalawa din, si Albano at si D. Sa Cagayan, si Nolasco, uh, si Eric Go Yap. Sa Benguet, hindi din pumirma. Uh, ito ay malapit sa mga Tulfo, pero alam ko malapit din to sa mga Duterte. Kala Pulong, alam ko doon eh. Oh, so, hindi siya sumama. Si Barba, eh, na si Angelo Marcos Barba, Ilocos Norte, hindi sumama. Bakit kaya? Eh, yun ang uh, hindi ko din sure kung anong dahilan. Maganda din magsalita sila kung, kung bakit sumama o hindi, eh, para mas maintindihan natin eh. Um, si uh, Ria Vergara ng Nueva Ecija, mali nakalagay dito, uh, hindi din pumirma. At sa Tarlac, si Noel Rivera at si Christian Yap. Ito, barkada ko to. Uh, tumatakbong governor ngayon, mananalo yan. Soon to be governor ng uh, probinsya ng Tarlac. Hindi din po pumirma sa impeachment uh, complaint ni V P Sara Duterte. O, so sa mga par- sa mga Metro Manila, punta naman tayo. Pito yung hindi pumirma. Si Eric Martinez, uh, tumatakbong senador, hindi pumirma. Um, si Camille Villar, tumatakbong senador, hindi din pumirma. O, ito si Luis Campos, na asawa ni Abby Binay na tumatakbong senador, hindi din pumirma. So sila nung kanyang partner na si Kid Peña, parehong hindi pumirma. Habang sa Maynila, ang hindi pumirma si Edward Maceda. Okay? Ah, kasi kahapon sa sinabi kong listahan, nandun si, si Cheng eh. So hindi ko alam kung pumirma ata si Cheng. Okay, baka hindi ko lang nabasa. Magulo kasi. Magulo pa kahapon eh. So sorry na nalilito ako doon sa mga pumirma, hindi pumirma kahapon. Si Jay Lacson Noel ng uh, Malabon, hindi din pumirma. Okay? Ang isang medyo interesting din dito, si Toby Tiangco ng Navotas, kaalyado ng, ng Pangulo, yung kanyang misis ay Romualdez, hindi pumirma si Toby Tiangco. So baka hindi naman kasi kailangan. <laughs> Okay? Kaya hindi na niya kailangan pumirma. Um, pero yun, kaalyado yan ng Pangulo. Sa mga party list, si Erwin Tulfo, tumatakbong senador, hindi pumirma. Si Brother Eddie Villanueva, tatay ni Joel Villanueva, na hindi mo maintindihan kung magdo-Duterte ba o ano. Uh, pero siya yung jury doon sa ni Sara, hindi pumirma si Brother Eddie. Um, yung A C C I S, si Erwin Tulfo, si Edvic Yap, hindi pumirma. Oh, kasama din nung isang Yap sa ano sa ah, pero yung, yung isang Yap sa Baguio pumirma ba?
Okay, so sino pa dito? One Pacman, hindi pumirma. Migs Nograles, hindi pumirma. Richelle Singson, uh, kay Chavit, hindi pumirma. Although yung ibang taga Ilocos Sur pumirma. Marcoleta, of course, hindi pumirma. Uh, Wilbert Lee, tumatakbong senador, hindi pumirma. Fariñas, na of course, mga taga, taga Norte, mga taga Ilocos ng mga Fariñas, hindi pumirma. Uh, uh, Bonifacio Bosita, tumatakbong senador, hindi pumirma. Yung kapartner niya nandun sa prosecution, uh, nasa One Rider. Um, of course, uh, Duterte Youth, hindi pipirma. Si Dumper, nadikit sa kay Sara, hindi pipirma. Um, yung sa Marino, si Sandro Gonzales, taga Davao yan, hindi pumirma. Ang isang notable name din na hindi pumirma, si Zaldy Co ng Ako Bicol, of course. Uh, ewan ko kung masama ba loob dahil siya ay na, ano doon sa appropriations, o, pero hindi siya kasama sa mga listahan ng mga pumirma. Okay, so pasensya na kagabi. Meron yata ako nasabi na akala ko hindi pumirma, yung pala pumirma. Ang gulo kasi nung listahan. So ngayon pala nagiging klaro kung sino-sino talaga yung mga hindi pumirma. Pero yan po ang listahan ng mga congressman na mga hindi pumirma. Iba't ibang rason. Yung iba kaalyado ng Duterte, yung iba baka sinabi, iniisip hindi na kailangan, yung iba siguro dahil tatakbo sa pagkasenador, kaya didn't want to alienate Duterte supporters. So marami pong posibleng rason kung bakit uh, ayaw po, po, hindi po sumama doon sa mga pumirma. Pero overwhelming na two hundred po. Ibig sabihin, uh, two hundred na yon despite yung mga warning ng mga D D S, ng mga show of force yun eh, na sila ay sumusuporta sa Pangulo, sila ay uh, uh, titindig sa, para sa Pangulo at uh, will hold accountable yung pong vice. Siguro naging factor din yung parang pambabastos ni V P Sara sa Kongreso. Di ba? Kasi siguro ano din sila, ang bastos naman ito. Uh, trabaho lang namin na suriin yung budget, ayaw magpasuri. Uh, baka yun ang isang dahilan kung bakit din na uh, yung mga ibang congressman ay sumama ng full force dito. Sa, of course, led by Sandro Marcos. Si Sandro, yung kanyang nanay, ay, uh, kumbaga, na, na ano eh, ang, ang daming sinabi ni V P Sara sa kanyang lolo, sa kanyang nanay, sa kanyang tatay, sa kanyang uh, uh, tito. So, kumbaga, Sandro is taking a stand. Hindi na niya kailangan magsalita. Siya lang yung unang-unang pumirma. At and with that, uh, tuloy na ang impeachment. Makikita natin sa Senado kung ano yung kanilang magiging pag-handle dito. So that will be very interesting to see as well. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.